Pinutol ng Los Angeles Lakers ang 9-game winning streak ng Denver Nuggets. Walang yan na yan. What a game para sa Lake Show, mga idol, no? Bali sa mga di nakapanood ng laban, nagawa po ang tambakan ng Lake Show ng as many as 23 points itong Denver Nuggets sa laban nila kanina. Sa mismong bahay pa yan ng Denver, mga idol. Natapos ang game sa score na 123-100. Ipapakita ko sa inyo, mga idol, ang 9-game winning streak nitong Denver Nuggets. Bali nanalo sila laban sa Philadelphia 76ers, Charlotte Hornets, back-to-back wins kontra sa Pelicans. Sumunod naman dyan, Orlando Magic, tinalo rin nila ang kupunan ng Phoenix Suns. Nanalo sila ng back-to-back games laban sa Portland. Sumunod ulit sa Charlotte Hornets. Pero nung nakaharap na nila ang Purple and Gold with Luka Doncic, abat nagbago ang takbo ng ihip ng hangin, mga idol. So eto na nga, tinuldukan na ng Lake Show ang kanilang winning streak. Walang yan na yan. Para sa mga di napanood ng laban, pinangunahan ni Luka Doncic ang opensa ng Purple and Gold kanina. Ito ay matapos niya makapagtala ng 32 points. Samahan mo pa yan ng 10 rebounds, 7 assists at 4 steals. Grabe si Luka, mga idol, no? From offense, talagang masasabi natin na naging solid din siya pagdating sa depensa. Tsaka ano nga ulit yung sinasabi ng mga haters ni LeBron? Na sisirain lang daw ni LBJ yung career ni Luka Doncic dito sa Purple and Gold. Walang yan na yan. Asa na kaya sila ngayon? Siguro mga nagtatago na. Isipin nyo, mga idol ha, nag-shot si Luka Doncic last time ng 1 out of 9 from downtown. Hindi naman siguro kasalanan ni LeBron yon kahit wide open, hindi ni Luka na ipapasok. Pero ngayon pumapasok na itira ni Doncic at kadalasan pa nga nanggagaling sa pasa ni LeBron. Sa tingin nyo ba, bibigyan nyo ng credits dyan si LeBron? Syempre hindi. Haters gonna hate eh. Hindi nyo makikita kung anong nagagawa ng isang LBJ sa loob ng court. Kasi nga, hinihate nyo siya. Hindi nyo binibigyan ng pagkakataon na imulat yung mga mata nyo para makita rin yung mga tamang ginagawa niya sa loob ng court. Pero hayaan mo na, wala na tayong magagawa sa mga yan. Ganyan talaga mag-isip kapag ka puro mali lang ang nakikita. Bukod sa magandang laruan ay pinamalas ni Luka Doncic kanina sa laban nila kontra Denver Nuggets, hindi rin naman nagpahuli itong all-time leading scorer na si LBJ matapos makapagtala ng 25 points. Sumunod si AR-15 kay LeBron, mga idol, with 23 points, habang si Rui Hachimura naman ay nag-step up din matapos umiscore ng 21 points. What a game para sa apat na yan, mga idol, no? Isipin nyo, si Luka Doncic na may 32 points, LeBron na may 25, AR-15 na may 23, tapos si Rui Hachimura na may 21 points. Diyan pa lang, halos 100 points na yan mahigit. Isipin nyo ha, pagka naging consistent yung apat na yan, na ganyan yung klase ng scoring, tapos sasamahan mo pa ng dagdag scoring coming off the bench, walang yan na yan, malamang sa malamang, marami talaga silang papahirapan. So matapos makakuha ng Lake Show ang panalo laban sa isa sa pinakamalakas na team dito sa Western Conference, sa tingin nyo ba sapat na yung lineup nila para makipag-compete or makarating ng finals ngayong season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.